Guys, ang challenge natin ngayon ay
Paunahan ng kuha ng tinapay! Yay!
Ang mechanics ng game ay gamit ang paa at bibig, kailangan makuha ang tinapay sa last. Ang first challenger natin ngayon ay si Crystalline at si Jenny. Ready? Get set, go!
Uy, hindi.
Ala!
Uy, hindi.
Oy, Barbie! Hindi na pwede.
Muli lang.
Ala! Buto nga, buto nga. Daog si ano, daog si Barbie.
Next challenge.
At ang nanalo ay si Jenny.
Next challenger.
Ang second challenger natin ngayon ay si Gemma at si Jason. Ready? Ready? Wala pa! Ready? Get set!
Go!
Go! Go! Go!
Gaja! Gaisol to iya kay maano?
Gaisol man iya! Gaja pataas! Sakit balado! Balado! Ang utala balado!
<laughs>
Sige lang, sige lang. Gaisol na. Sige lang, ginigot nyo.
Oh, yes, hindi niyo pag-igo. Ada ang ano. Uy, Bambi.
Ay, alay, alay ba?
Sakit to na.
Ay, guys!
Kaya gaisol.
Ang isa dyan, ang isa ka buho gamita. Ang isa ka buho gamita.
Hindi na pwede ya.
Wala lang.
Kalma, kalma. Kalma, Pressure gid.
Kalma. Hindi kasi,
wait lang gid. Hindi kamo mamati bala. Sa ano, basta focus kamo doon.
Ala, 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 ala.
Sige ba? Butunga! Butunga ba?
Pagwaan na, pagwaan na.
Uy, di pwede ka patay!
Pwede, pwede. Go. Oh, sige.
Kabudlay akong pagwaon.
Budlay, Maria.
Kadta gid, kadta gid. Isula, parukuan mo kung gusto mo.
Pagina ka pa! Sige ka.
Ay, nahulog.
Kami na ni Monsay. Uy, kami na.
At ang nanalo ay si Gemma. Ang third challenger natin ngayon ay si Rainier at si Angela. Ready?
Uy, hindi pa tasa.
Tasa, tasa. Ready? Get set.
Go.
Go!
Go, go! Ay! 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 Sige, sige,
<laughs>
Ay!
Dila ang dila. Dila.
Isula, parukuan mo. Isula, parukuan mo.
Hindi na pag-isula, saktuan si mo.
Tagal nga nga nila. Oy, ara! Ipit na!
At ang nanalo ay si Angela. Yay! Go. At ang last challenger natin ngayon ay si Bambi at si Jobelyn. Ready? Get set!
Go!
Go!
Hi, Sonsay! Good morning!
Oh. Oh.
At ang nanalo ay si Bambe. At dito na nagtatapos ang ating challenge. Ay, wait lang, gali. Wala pa. Ang premyo.
Tungaan nyo lang ni ano?
Ni Bambi.
Bambi. Tungaan nyo ni
Angela. Angela. Dito na nagtatapos ang ating challenge. Hanggang sa susunod.
Na taon.
Paalam!
Kabudlay, ah.